Ito yung bahay nila Nikki, oh. Uh, ito yung kapaligiran nila Nikki. Ayan si Nikki, oh, nasa labas ng kanilang bahay. So, ang lakas ng hangin. Ito ang bahay nila Nikki. Oh. Dito na kami. Bahay nila Nikki. Oh. Kumakain sila ng kanilang almusal. Hmm. Hi, Nikki. Good morning. Ah, good morning, Nikki.
Morning ko.
Good morning.
Morning ko.
Hi. Good morning.
Morning ko.
Ay, good morning. Yan si Nikki nasa bahay na, sa labas ng kanilang bahay at may almusal sila, oh.
Saging.
Almusal nila Nikki. This is Nikki's breakfast. Ayan, oh, saging. Breakfast nila Nikki, oh. Dito sila sa labas. Uh, yan yung kanilang breakfast dito. Kaya sobrang naghihirap ngayon ang mga buhay naming mga farmer dahil nga sa tag-init. It's too much hot. No have rain. That's why farmer is already too much crisis. Ayan yung kanilang apuyan. Tinang nagam, Rolin. Mga baboy. Uh, ito yung bahay nila Nikki. Ito yung pangbigas nila Nikki. Oh. Uh, gilingan nila ng mais. Yan. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. It's too much hard. Life is hard. But no choice. And that's why supposedly somebody uh, support Nikki Vlog. Ayan, may manok sila, oh. Uh,
So,
mm.
ganito,
Lola ni Nikki kumakain ng saging, her grandmother. That is Nikki grandmother. Ang lakas ng hangin dito. Is too much air here. Free aircon. Andun na ang papa ni Nikki. Ah. Where going? That's Nikki papa.
saging.
Ah.
Bapa man
Sobrang lakas ng hangin dito. Oh. Oh.
Bang kadang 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 ang au.
Bakit naman yan? Dan man siya kapadawanan.
Ini Ini wende
Ha? Bakit naman? Dega duke pueh ni, ha?
Ada.
Oh.
Mama.
Oh, wala sanan nga, hi.
Jam dia kin aura sebuan. Panir.
Hi. Good morning.
Oh dah.
Good morning, Nikki.
Ida ya.
Early in the morning, we visit Nikki home.
Mang paniron sebuan.
And I see Nikki outside. Hi.
Morning, morning, morning. Morning, morning.
Walang katanim-tanim sa kapaligiran dahil nga sa sobrang init. Wala. Paano makapagtanim ang mga farmer ngayon? Farmer is how to planting corn, rice if it's too much hot. There's no rain. That's why life is so hard. It's very difficult. Even food, not have food, rice, and everything. That's Nikki home. Ito yung bahay ni Nikki. That's Nikki family house. Mm. Life is not easy if it's farmer. And the problem is no have rain. How many months no have rain? Rain. Then how the farmers planting rice, corn? If it's like this. Shout out sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta kay Nikki. Shout out, thank you, thank you so much for always supporting Nikki's vlog, for always watching Nikki video. Thank you so much. Please proceed to continue. Please continue to um to continue support Nikki vlog for helping their needs here. Para sa kanilang mga pangangailangan, paki-support, tuluyang suportahan nyo ang vlog nila Nikki.
Nah, kedam kok gumatu.
Bumay dan sa bebet sa kagumaro na ha.
Hello, Nikki. Good morning.
<laughs>
Hi. Good morning. Namagan?
Oo, ma'am.
Namagan, Brewer? Ay. Ma'am, gan.
Riwar bubuk, ma'am.
Say bye-bye.
Riwar bubuk.
Thank you for watching. Please like and subscribe at Nikki Videos. And please support always videos, Nikki. Thank you so much. Bye-bye. Say bye. This is my home. You say? Can you say this is my home? This is our home. This is our home. Corn, ay, ano yan? Rice corn. Nikki and her mama making rice corn. Ito yung pagkain ng naming mga ano, mahihirap dito, bigas, mais, bago ka makakain ng kanin. Kailangan mo pang gawin ng mga dalawang oras ka makakagawa nito. Kasi pagkatapos niyan, pipiliin mo pa yung bigas niyan, and then pagkatapos mong mapili yung bigas, tatanggalin mo pa yung mga powder and babayuhin mo pa yan para matanggal yung mga parang, ah, ano tawag nito? Magaspang. Matanggal yung mga gaspang-gaspang niya, kaya kailangan bayuhin pa. Nikki, you make rice corn? Si Nikki ay ayaw niyang magpahawak sa kahit kanino. Kaya ganito ang buhay nila dito sa bahay nila kapag silang dalawa lang. Ganyan ang ginagawa nilang dalawa. Gumagawa sila ng bigas na kasama si Nikki dahil si Nikki ay ayaw magpahawak sa iba. Pero naman pag natutulog na yan siya ay pwede nang makapagtrabaho yung kanyang nanay. So ngayon si Nikki ay gising na gising.
King kita bang rasa.
Yan naman ang papa ni Nikki kasi dumating na yung papa ni Nikki, siya naman yung gagawa.
Nikki is sleeping. Oh, this is room Nikki. That is her using to make sleep Nikki. Her swing. That's Nikki swing to make her sleep. Nikki, are you sleeping na? Hi. Are you sleeping na, Nikki? Lan, tumutuon.
Entah. Tak tahu nama tu kue. Butang.
That's Nikki swing.